Magandang araw, klase! Ngayong araw ay ating tatalakayin ang epiko mula sa Ilocos na Biag ni Lam-ang. Narito ang mga pangunahing tauhan ng o Namungan, ina ni Lam-ang, Lam-ang, ang pangunahing tauhan sa epiko, Don Juan, ama ni Lam-ang. Mahiwagang aso ni Lam-ang, Ines Kannoyan, kasintahan ni Lam-ang, Mahiwagang tandang ni Lam-ang. Narito ang buod ng akda. Si Lam-ang ay isinilang sa Nalbuan, La Union, habang nasa digmaan ang kanyang ama na si Don Juan. Sa pagkabigla ng kanyang ina na si Namungan, si Lam-ang ay nagsalita agad pagkapanganak. Pinili ang sariling pangalan at nagtanong tungkol sa kanyang ama. Pagkaraan ng siyam na buwan, hinanap ni Lam-ang ang kanyang ama. Nadiskubre niyang ito ay pinugutan ng ulo ng mga Igorot. Sa galit at matinding lakas, pinuksa niya ang buong tribo gamit ang kanyang kakahay- kakayahan at kapangyarihan bilang isang bayani. Pagkatapos ng labanan, napuno ng putik at dugo si Lam-ang. Naligo siya sa ilog Amburaya. At dahil sa kanyang lakas, namatay ang mga isda at hayop sa ilog dahil sa dumi ng kanyang katawan. Nang makauwi, nabighani si Lam-ang kay Ines Kannoyan, isang maganda at mayamang dalaga sa Kalantian. Tinulungan siya ng kanyang mahiwagang tandang at aso. Nang siya'y dumating sa bayan ni Ines, pinahanga niya ang pamilya ng dalaga sa kanyang yaman, talino at lakas. Tinanggap siya bilang manliligaw at sila ay ikinasal. Bilang bahagi ng tradisyon, kailangan ni Lam-ang na manghuli ng isda sa dagat bilang pagbibigay parangal sa kasal. Habang nanghuhuli, siya ay nalunok ng dambuhalang isda na tinatawag na berkakan. Ang kanyang alagang tandang at aso ay tumulong upang malaman ang sinapit niya. Sa tulong ng mahika at ritwal, nakuha ang mga buto ni Lam-ang mula sa tiyan ng isda. Sa tulong ng kanyang mga alaga at ng mga taga-baryo, siya ay muling nabuhay. Nagbalik siya sa piling ni Ines at namuhay silang masaya.
Narito ang tema at katangian ng epiko. Kristyanismo at katutubong paniniwala. Bagamat may mga elemento ng Kristyanismo tulad ng sakramento ng kasal, nananatili ang mga katutubong paniniwala at ritual sa epiko. Makikita rin ang kabayanihan at mahika. Ipinapakita ni Lam-ang ang pambihirang lakas, tapang at kakayahang makipaglaban sa mga kaaway, kasama ang tulong ng kanyang mahiwagang mga alaga. Pag-ibig at katapatan. Ang kanyang pagmamahal kay Ines ay nagpapakita ng kanyang determinasyon at katapatan kahit na sa harap ng mga pagsubok. Narito ang maaaring kaugnayan ng akda sa kasalukuyan. Pagpapahalaga sa pamilya. Tulad ni Lam-ang, maraming kabataan ngayon ang nagpapakita ng malasakit at pagmamahal sa kanilang pamilya. Ang paghahanap niya sa kanyang ama at pagprotekta sa ina ay sumasalamin sa matibay na ugnayan ng pamilyang Pilipino. Pagmamahal at paninindigan sa minamahal. Ang panliligaw ni Lam-ang kay Ines ay nagpapakita ng paninindigan at respeto sa proseso ng panliligaw. Isang ugali ring pinahahalagahan ngayon. Bagaman mas moderno na ang paraan ng panliligaw, ang diwa ng pagsusumikap para sa iniibig ay nananatili. Bayanihan at katapangan. Ang pagiging matapang ni Lam-ang sa pagtatanggol sa bayan at pamilya ay may katulad sa mga modernong bayani tulad ng mga sundalo, frontliners, at mga nagtanggol ng karapatang pangtao. Paniniwala sa kababalaghan at pananampalataya. Bagaman umuunlad na ang agham at teknolohiya, nananatiling buhay ang paniniwala ng maraming Pilipino sa himala, mahika at mga espiritual na nilalang, lalo na sa mga probinsya. Nagsasanib pa rin ang tradisyonal na paniniwala at relihiyon sa maraming aspeto ng buhay. Pagpapahalaga sa kulturang Pilipino. Sa panahon ng globalisasyon, ang pag-aaral sa mga epiko tulad ng buhay o buhay o Biag ni Lam-ang ay tumutulong sa pagpapaalala at pagpapanatili ng ating sariling kultura, wika, at pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Ipinakita rin sa epiko ang kaugnayan nito sa gender roles at modernong pagtingin. Sa epiko ni Lam-ang ay makapangyarihan at aktibo, samantalang si Ines ay tahimik at maganda, isang tradisyonal na pagtingin sa kasarian. Sa kasalukuyan, nabibigyang pansin na ang papel ng kababaihan bilang matalino, may kakayahan at malaya na maaari ring ihalintulad sa mga binibigyang buhay na bagong bersyon ng mga epiko. Maraming salamat sa inyong panonood. I-follow, share, like at mag-subscribe sa ating mga social media channel. Maraming salamat mga kapadayon.